Kararating lang po namin dito sa farm. Ayan, so nakapag-grocery na kami, tsaka nakapalengke. Para stock na naman po nila dito ng isang linggo. Ayan, so dito sa labas na kami nagpark. Hindi namin dala yung isang sasakyan na dapat yun ang dadalhin namin. Kasi ito ginamit namin doon sa labas eh. Kaya maiwan na yan dyan. At ito naman yung farm namin. <laughs> Ang dami ng mga vines na umakyat doon sa ano, gate. Ayan. Hindi na naalis. Yan. So hinintay lang po namin si Ryan. Kasi kailangan po namin mag-disinfect. Pero bago kami pumunta dito sa farm, nakaligo na kami. Tsaka nakapagpalit na ng outfit at tsaka tsinelas. Disinfect muna tayo. Oh, Ryan, oh. Sigarilyo, gusto mo? Wala, joke lang. Talaga, bagong buhay ka na, Ryan? Ha? Totoo ba yan?
Ay, yung sasakyan.
Yung sasakyan?
Hindi na, no?
Hindi na, hindi na, kahit hindi na. Disinfect ka. Bitbitin mo na rin yung ano, grocery nyo. Oh. So, nandito na yung truck ng feeds. Ayan. <laughs> Hindi ko na na-video kanina. Late na naman kami dumating dito. Dahil sa sobrang daming ginagawa. Ayan oh, wala na palang laman eh. Nasa loob na. Yung iba na ilipat na sa truck. Kaya dadalhin na rin yan sa taas. Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Ah, ito na, finisher na. Gumagamit na kami ng finisher dun sa mga alaga po naming fatteners dito. Yan. Ang dami. So, ilan lahat to? Ilang sako? Dang? So, two fifty lahat na feeds ang dineliver nila dito. Ayan. Kasi itong mga alaga po naming baboy, hanggang mga katapusan pa ng November namin ibebenta yung mga yan kasi para ano, di ba? <laughs> Medyo tumaas-taas naman yung live weight. Tapos hinihintay po talaga namin na maging one hundred kilos sila lahat para maganda yung bentahan. Oh, yan. Ang daming feeds, oh. Ang dami na naman ito. Ayan. Dati kasi hindi kami gumagamit ng finisher, ano, puro grower. <laughs> Pero ngayon nag-finisher na kami. Mas maganda kasi kung gumamit din ng finisher eh. Para siksik yung mga baboy.
Ayan, kasya na ba kaya to? Ay, mukhang ano lang to, fifteen days lang. So, isang ano pa, isang deliver pa. Grabe. Malaking pera na naman ang ibabayad dito ah. Oh, may plastic pa. Itong kagandahan dito kasi hindi nababasa yung feeds. So, dito pa lang sa labas, may plastic na. Kaya ang ginagawa ng tao namin, syempre dinidisinfect muna yan bago ipasok dun sa loob ng farm. Kahit mabasa yung plastic, okay lang kasi inaalis nila yan. Hmm, ito, ito, ito. Tingnan natin. Oh. Ayan. Ito, ayan, okay. Feeding instruction. Hmm. Okay. Let's go! Ayan. So, itong mga feeds na nailagay nila dito sa truck, na disinfect na rin to para mamaya diretso na dun sa sa loob ng farm. Ilang araw lang nilang kakainin yan. Mabuti nga at itong truck na ito, naka-steady lang po siya dito kasi yun yung ginagamit nilang panghakot sa mga feeds, paakyat dun sa piggery. Ayan, sobrang init. Ang init ngayon. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga baboy mamaya na pangbenta. Kaya pumunta rin po kami dito kasi i-check na namin yung mga baboy. So, uh, next week gusto na namin magbenta ng mga ibang fatteners para mabawas-bawasan na kasi may mga one hundred to one hundred ten kilos na yung mga ibang tumitimbang. Kaya kailangan madispatcha na rin yon. Pero syempre ang bentahan namin two hundred per kilo. Hindi ko kasi kayang babaan ng one hundred eighty. Parang lugi ka pag ganun eh. Kaya kailangan dapat mga nasa two hundred per kilo. Yun. Yan. So kailangan ko muna magbihis bago umakyat sa loob ng farm. Dati kasi pag nag-order po kami ng feeds every fifteen days. Pero ngayon twelve days na lang dahil ang lalakas na kumain ng mga alaga po naming baboy dito. Kaya naman makikita mo sa katawan nila talagang ang tataba na nila. Pangbenta na po yung iba doon dahil nasa eighty to one hundred ten kilos na. Pero syempre, mas pipiliin po namin yung mga malalaki yung katawan na ibenta. Ayan, para panalo po tayo, di ba? <laughs> Mas malaki yung kita. Ayan.
Matagal-tagal din po kami hindi nakauwi dito sa farm, kaya sobrang na-miss ko po dito. Ay, dami ng mga damo, tsaka mga vines. Ayan. Hindi na naalis dahil sobrang busy po ng mga caretaker namin dito sa paglilinis ng kulungan. Presko dito ngayon na mahangin. Tsaka parang walang baboy kasi wala kang maaamoy. Hmm, walang amoy kahit may hangin. Hindi sumasama yung amoy ng baboy. Wala akong maamoy na poops. Yan. So, kailangan na palang linisan dito. Kasi, uh, mga first week ng November, magbebenta na po kami ng mga fatteners namin. Yan. So, kailangan ko na rin palang palinisan dito. Oh. Ang sarap tumambay dito kasi maraming puno. Tsaka maaliwalas, mahangin. Ayan, si C P A Doc po kasi, nandun siya sa loob ng piggery. Chine-check niya na yung mga baboy na pangbenta. Ayan, so nililista niya lahat, bawat kulungan. Kung sino yung mga pwede nang ibenta, di ba? Ayan. Baka kasi mamaya gabihin na naman kami eh.
Ito yung sako, sir.
Buti nga at medyo maaga-aga kami ngayon dito sa farm.
forty-two.
Oh no, itong gate namin <laughs> nawala na.
Kasi nandun yung apat.
Ang daming vines. Tsaka yun nandito, yung net, naalala nyo, di ba may net dito? Ayan, natumba na oh.
One yun eh. one sixty, eh, one. Ah.
Tsaka ako na lang papalinis to ulit pag katapos mag-harvest. Ayan, so hindi na rin kami nakakaakyat dito sa taas. Kasi doon sa taas, may kalamansian po dyan. Yan po yung nasunog dati. Hindi ko na pinuntahan, tsaka hindi ko na pinalinis. Nawala na ako ng gana. <laughs> Naalala ko kasi yung nagpatay kami ng sunog noon sa taas. So kami-kami lang. Walang tumulong sa amin. Ayun. So okay naman. So far okay naman. Kasi naagapan po namin kaagad. Ayun. Sabi kasi nila may nagsunog daw sa taas. So iniwan. Kasi nga 'di ba kasagsagan ng kainitan noon. <laughs> Ang tawag dito, summer. Kaya talagang yung mga, yung mga dahon, madaling masunog. Anyway, <laughs> nakaraan na yun, kaya kalimutan na yung pagkasunog ng mga kalamansi. Pero may mga ibang kalamansi naman daw doon na nabuhay.
Nung gabi yung grower.
Yung grower.
Ang importante, <laughs> syempre yung mga baboy namin malulusog at hindi po sila nagkasakit. Yan. So hindi po kami dinaanan ng sakit dito sa lugar po namin. Kaya doon pa lang, malaking bagay na yun. Ayun, tapos sa C C P A Doc. O, di ba? Pwede na kami umuwi. Grabe, milyon na naman yung feeds namin. Siguro nakailang feeds ba kami? So, pag three months na, tapos tigkakalahating milyon kada deliver. Hala, magkano na kaya yun? <laughs> Computing nyo na lang kasi ayoko mag, ayoko mag-compute. Medyo malaki-laki talaga ang binabayaran po namin pagdating sa feeds. Bahala na kayo mag-compute. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!